Noong ika-11 ng Abril taong 1814, nagabdikasyon si Napoleon Bonaparte sa trono ng Pransya para sa unang pagkakataon matapos ang kanyang pagkatalo sa digmaan ng Sixth Coalition. Ang pangyayaring ito ang nagtatakda ng wakas ng kanyang pamumuno at nagdala sa kanya sa pagkakatapon sa isla ng Elba. Noong ika-11 ng Abril taong 1951, inanunsyo ang unang matagumpay na paggamit ng bakuna laban sa polio na binuo ni Dr. Jonas Salk. Ito ang naging mahalagang tagumpay sa laban sa polio, isang nakakapinsalang at nakamamatay na sakit na nakaaapekto sa milyon-milyong tao sa buong mundo. Noong ika-11 ng Abril, 1970, ang Apollo 13, isang misyon ng NASA papuntang buwan, ay nagkaroon ng pagsabog sa tangke ng oksiheno na nagbanta sa buhay ng mga astronaut sa loob. Ang matagumpay na pagbalik ng tripulasyon sa lupa matapos harapin ang maraming hamon ay naging kilala bilang isang "tagumpay na pagtatagumpay," at pinakita ang kalakasan at katalinuhan ng mga astronaut at ng mission control.